This time yung pag-uusapan po natin kung pwede po bang gamitin si N B I, Police Clearance, Philhealth at Tin I D serve as valid I D sa pagkuha po ng passport. Kasi, di ba po sa N B I, si Police Clearance, si Philhealth, si Tin I D ay pwede po siyang gamitin as valid I D sa ibang section or sa ibang company or sa ibang institution. But this time ay pag-uusapan po natin kung tinatanggap po ba siya sa pagkuha po ng passport as a new applicant. Kasi di ba po mahirap kumuha ng mga primary valid I D, lalo na po matagal po ma-release. Dati kasi si N B I, si police clearance at saka si voter certificate ay tinatanggap. Pero ngayon po guys, as, as for update, si N B I, si police clearance ay hindi na po siya tinatanggap as valid I D. Especially po si Tin I D at saka si